Ari nga ho't nagluto ako ng ginisang kamatis na may itlog at ngayon lang ho pala ulit ako nakapagluto na rin. Abay, sakto naman hong nagustuhan ko magluto na rin ay napakamahal naman ho ng kamatis. Pagdating ko nga ho pala din sa boarding house ay agad nga ho pala ako nagsaing at madali lang naman ho maluto yung aking lulutuin. Bumili nga ho pala ako ng dalawang pirasong kamatis at ng isang sibuyas. Abay, nasa halaga hong 48 pesos na ho yan. Biruin nyo ho, yung dalawang kamatis ay nasa halagang 42 pesos at ang kilo daw ho ng kamatis ay 200 na, kainaman na. Ay talaga hong ginto ang presyo. Ginayat ko na nga ho pala dyan yung kamatis at sinunod ko naman ho aring sibuyas. Pagkatapos naman ho aring bawang, pinitpit ko nga lang ho yan para ho mabilis matanggal yung balat, tapos saka ko naman ho ginayat ng medyo maliliit. Kung hindi ko nga lang ho pala na-miss aring lutong garine, abay hindi ho ako magluluto. Kung alam ko lang hong ganun kamahal ang kamatis. Pagkatapos ko nga ho pala dyan magbati ng itlog, ay nagsalang na nga ho pala ako din ng kawali at magigisa na nga ho pala tayo. Naglagay nga lang ho pala ako dyan ng mantika, pagkatapos magigisa naman tayo dyan ng bawang at isusunod ko naman ho aring sibuyas. Tapos lalagay ko na ho aring kamatis na ginto at maglalagay din tayo dyan ng pampalasa ng asin, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin. Kapag medyo malambot na nga ho pala yung kamatis, ilalagay na ho natin aring itlog. Haluin lang na mabuti hanggang sa maluto ito. Makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating ginisang kamatis na may itlog. Habang hinahango ko nga ho pala rin sa kawali, abay amoy pa lang ay nakakagutom na. Dahil luto na, ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng bahaw o kaya naman ho ay mainit na kanin. At sumabay na ho kayong kumain din eh. Pasensya na nga ho pala kayo dyan kung kayo nga ho pala ay magugutom o matatakam at lalo na ho sa lahat kung ari nga ho pala yung inyong paboritong ulam. Ay pag ari ho'y napanood nyo ay baka ho kayo magutom, ay madali lang naman ho aring lutuin at napakasimple lang. Kung meron naman ho kayo dyan sa bahay nyo ng itlog at kamatis, abay di magluto na ho kayo para hindi kayo matakam din sa aking kinakain. Pagkatapos ko nga ho palang kumain diyan, nagpahinga lang ho pala ako dyan saglit. Tapos naghugas na nga rin ho pala ako dyan ng aking pinagkainan at pinaglutuan. Abay wala naman ho maghuhugas din eh, kundi ako lang at ako lang ho ang tao din eh. Umalis nga ho pala yung kasama ko din sa boarding house. Pagkatapos ko nga ho palang masabunan ari mga pinggan, akin naman hong binanlawan. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood at support. At pa-follow na nga rin ho pala sa inyo at para ho lagi nyong napapanood yung aking vlog. At pwede rin ho kayo magpa-shoutout, basta mag-comment lang ho kayo. Bye-bye, bukas ho uli.